Hindi pa man natatapos ang filing ng Certificates of Candidacy o COC sa ibang panig ng bansa, nagbigay na ng babala ang Commission on Elections sa mga tapos nang magsubite na tanggalin ang kanilang posters o tarpaulin sa kalsada maging ang mga post nila sa social media. Sa isang weekly forum kaninang umaga, sinabi ni Comelec Chairman George Erwin Garcia na maituturong ito na premature campaigning. Kaya naman pag natapos na ang filing of candidacy, aarangkada naman ang kanilang operasyon laban sa mga poster o tarpaulin na nakakabit at pagchecheck ng social media accounts ng mga kandidato. Batay sa kautosan ng Comelec, October 19 pa ang simula ng campaign period na tatagal hanggang October 28. Samantala, sa pinakabagong tala ng COMELEC, nasa 1.3 million na ang nag-file ng COC para sa barangay at SK elections. Natapos na rin ang 92 million ballot printing, gayon din ang mga subject for reprinting. Tingin nyo lang po matapos kami sa filing ng candidacy, iisa-isahin namin yung lahat ng mga campaign materials na naglipa na dyan kahit sa private property. Huwag na huwag nilang sasabihin private property ang hindi pwedeng paalis. Tama, hindi pwedeng alisin na may-ari ng bahay ay yung kandidato. So sulatan namin kayo and you will have to remove all of these campaign materials in three days. Ang premature campaigning election offense po yung one to six years imprisonment. Kung sinasabi nilang mali ang COMELEC, o di sige po, didali nyo kami sa Supreme Court later, pero kakasuhan muna namin kayo. Yung may mga tiktok-tiktok dyan, tanggalin nyo po yung once na nag-file kayo ng inyong candidacy.